You are lying!
Come again, sir?
You are lying!
Talagang ini-insist ni Chiz Escudero na hindi raw talaga siya magpapatawag ng special session. Hindi siya. Talagang sa kanya, ang impeachment trial na yan, sisimulan niya yan sa June 2. <laughs> June 2, mga kabunyog, mga kababayan. <laughs> So imagine niyo yan. Ilang buwan yan. Ibig sabihin, walang impeachment trial na mangyayari, ha, hanggat hindi pa nagbabalik ang sesyon ng Senado. At magbabalik sila ng session sa June 2. So doon lang magsisimula ang impeachment trial. Galing mismo yan kay Chiz Escudero. Ang sabi niya kasi ni Chiz Escudero, wala daw siyang kinakampihan. Wala daw siyang pinapaboran. Kapag daw minabilis niya yan, iisipin daw ng isang kampo na pinapaboran niya yung mga nag-file ng impeachment ng ano na yan. Ha? Pinapaboran niya yung mga grupo na para sa impeachment kapag binilisan niya yan. No. Kapag ano naman, kapag hindi niya naman ito in-entertain itong impeachment, iisipin naman na siya ay maka Duterte naman. Kaya ang sabi ni Chiz Escudero, susundin niya raw kung anong nakalagay sa konstitusyon. Oh. Yan, mga kabunyog, mga kababayan. Ang nakalagay daw sa konstitusyon, yun. Ha? Kaya ano daw, wala daw siyang kinakampihan. Basta siya kung ano daw ang nasa konstitusyon, yun. Hindi naman daw sinabi na ano niya, kaagad-agad aksyonan niya yan. Oh. So yan, mga kabunyog, malungkot ang mga binibitiwang salita nito ni Chiz Escudero. <laughs> Ang tanong ngayon, natatakot ba si Chiz Escudero sa mga makaduterteng senador kaya nadidelay ang impeachment? Bakit natin naobserbahan yan? Ako, mga kabunyog, mga kababayan, naiisip ko, marami kasing mga senador dyan talaga Duterte. Duterte. Siyempre, ang pinaka-diehard na Duterte dyan, apat. Si Padilla, si Bong Go, si Bato, at saka si Imee Marcos. O yan, yan yung diehard. Eh, mayroon pa diyang iba na, ano eh, pro-Duterte din eh. O, ang mag-inang Villar. O yan, di ba? Mag-inang Villar. Ang magkapatid na Cayetano. <laughs> O, di ba? Si Revilla. O, hindi nga bumoto yung tatlong Revilla sa Kamara, hindi pumirma sa impeachment eh. Sa endorsement ng impeachment. Ngayon, ang iniisip siguro ni Chiz Escudero, baka pagkaisahan siya ng mga senador na maka Duterte. Baka tanggalin siya sa pagka-Senate President.
Kaya ano ito eh, mga kabunyog, mga kababayan, parang may kinakatakutan si Chiz. Parang mas takot pa si Chiz dito sa mga pro-Duterte senators na kapag pinilit niya na mag-special session ng Senado, magkakaisahan siya nila ng mga yan. Ay ano yun eh, marami rin sila, mga 11 rin yata yan. O, kapag may 11 na, ibig sabihin yan, posibleng makuha na nila ang mayorya. Baka tanggalin siya sa pagka-Senate President. Parang gusto niyang, ang ano dito, alam niya kasi na kapag inano niya na yung impeachment, sinimulan niya na yan. Yung mga makaduterteng senador, baka magkudeta laban sa kanya. Yung ba ang kinakatakutan ni Chiz Escudero? Sa totoo lang mga kabunyog, mga kababayan, matakot siya sa taong bayan. Kasi ang taong bayan, malinaw na ang taong bayan talagang para sa impeachment ni Sara. Eh, tingnan nyo naman kasi ang paliwanag ni Chiz Escudero. Ha? Basahin natin mga kabunyog ha, ito. Ito yung sabi ni Chiz Escudero. Sabi ni Chiz, manggagaling ba sa akin ang kagustuhan yan? Hindi. Dahil uulitin ko, ayaw kong tratuhin special yan. Dahil ayaw ko naman mapulaan sa kabilang banda na masyado naman minamadali itong bagay na ito. Pag kinumpara sa ibang impeachment complaint. O yan ha. Ngayon, masyado daw bang minamadali? Ayaw niya daw na lumabas na masyado niyang minamadali. Ang tanong, na-receive ng kanyang opisina yan February 5. Kung mag-general, kung magsesesyon sa June 2 pa para talakayin yung impeachment articles of impeachment na yan, ibig bang sabihin yan? Ano yan? Labag sa batas yung gagawin niya na yan? <laughs> Mga kabunyog, mga kabayan, sa totoo lang, ang labag sa batas, kapag dininig niya yan sa June, yan ang labag sa batas. <laughs> Labag sa konstitusyon. So, tingnan nyo ang sabi ni Pimentel. Yan. Ito yung sabi ni Pimentel. Mas tama si Pimentel kaysa sa kanya eh. Ito yung sinabi ni Pimentel. Ang nakalagay kasi sa Constitution, forthwith. Forthwith. Yun ang nakalagay. Kaya, sabi nga nito ni Pimentel, binasa niya di umano ang konstitusyon. Sabi ni Pimentel, binasa ko rin yung konstitusyon. Ang sabi doon, forthwith. Ang ibig sabihin ng forthwith, mayroon ka rin dapat sense of urgency. Hindi naman ibig sabihin ng forthwith na dapat pagkatanggap mo, kilusan mo na agad. Hindi naman ganon. Pero hindi, ang 3 buwan, 4 na buwan, <laughs> hindi na yan forthwith.
Imagine niyo February, March, April, May, June. O, di 4 na buwan. Ibig sabihin, 4 na buwan mo, pagkatapos ng 4 na buwan mo yan, aksyonan. O, forthwith pa ba yan? Ang ibig sabihin ng forthwith, without delay. Immediately. Hindi, tama naman si Pimentel. Hindi naman sinasabi na nung matanggap noong February 5, automatic dapat within ilang days lang, aksyon na na. Hindi. Hindi naman ganon. Natanggap ng Senado February 5. Hindi naman ibig sabihin na January ay February 10, aksyon na na. O kaya February 15 or February 20. Pwede pa nga buong February hindi aksyonan eh. Habang pinag-aaralan pa yung impeachment, articles of impeachment, pwede yun. Pero by March, dapat aksyon na na. Mag-special session na. Oh. Pero kung June 2 mo pa yan, June 5 mo pa gagawin, ano? June 2 ba? Kung June 2 mo pa gagawin ang session, ay hindi na yan forthwith. Kasi ang ibig sabihin ng forthwith, kaagad-agad. Immediately. Pero ang immediately nga, hindi naman ibig sabihin yan, ang immediately, hindi naman ibig sabihin pagkatanggap, anuhin mo na. Kaagad-agad, mag-trial na. Hindi naman. Kasi i-review pa. I-review pa kung in order yung mga articles of impeachment. Pati yung mga perma doon. So may dadaanan pa totoong proseso. Pero hindi naman talaga kailangang ura-urada natanggap ng Senado February 5, ura-urada February 10, aksyon na na, hindi. Kahit pa nga buong February, pwedeng hindi pa eh. Pero dyan, March, aksyon na na dapat yan. Magpatawag na ng special session. Ha? Yan mga kabunyog. Ang sabi kasi ni Chiz, hindi, ayaw ko kasing isipin ako na nagmamadali. Bakit? Kung Marso mo ba yan gawin? Marso? Pagmamadali pa ba yan? Hindi. <laughs> Ha? Ang sinasabi ni Chiz, gusto niya kasi sundin ang konstitusyon. Hindi niya nga sinusunod ang konstitusyon eh. Kasi ang nakalagay sa konstitusyon, forthwith. Ang ibig sabihin ng forthwith, immediately, without delay. Oh, di ba? Ang sabi ni Chiz, basta ako, ang sinusunod ko, konstitusyon. O paano mo nasabing sinusunod mo ang konstitusyon? Anong nakalagay sa konstitusyon? Forthwith. Pagkatanggap ng Senado ng articles of impeachment, trial shall proceed forthwith. Oh. Ang ibig sabihin ng forthwith, kaagad-agad. Pero ang kaagad-agad, hindi naman pagkatanggap mo ng February 5, February 6 to 10, mag-ano ka na, aksyon na. Hindi. Kahit naman 15 days or 30 days, pwede pa yan. Forthwith pa yan. Pero ang 4 months, 4 months. Bakit 4 months? Ay kasi June 2 pa daw mag-session.
Yung kasing June 2, pagbabalik ng sesyon ng Senado. Kasi nag-break na sila eh. Pero, pwede naman magpatawag ng special session. So, ang sabi na naman ni Chiz Escudero, hindi pwedeng magpatawag ng special session. Pwede lang magpatawag ng special session on kapag mayroong mga emergency batas na kailangang ipasa. Pwedeng ang presidente ay mag-order na mag-special session. Okay, maganda yung formula ni retired Senior Associate Justice Carpio. Okay, kung yun ang rason ni Chiz Escudero na pwede ang special session hindi sa impeachment, pero para maggawa ng batas. O di ang gawin ng presidente, mag-request ng special session. Ang dahilan, may batas na kinakailangang i-rush. Okay? Ngayon mga kabunyog, mga kababayan, kapag nagsesyon na ang Senado, okay, nagbalik na, nagsesyon na, pag nagsesyon na, pwede na nilang pag-usapan ang schedule ng impeachment. Yun, di ba? Yun ang win-win formula dyan. Ang sinasabi ni Chiz, ganito. Hindi pwedeng magpatawag ng special session kasi nag-break na ang Senado. Magre-resume sila sa June 2. Hindi pwedeng mag-special session, hindi pwedeng mag-usap tungkol sa impeachment kung naka-break ang Senado. So dapat hindi na magkaroon ng break, mag-special session na. Ang sabi na naman ni Chiz Escudero, hindi pwedeng magpatawag ng special session kung hindi tungkol sa mga paggawa ng batas ang gagawin. Kung tungkol sa impeachment, ang pag-uusapan, hindi pwede yon. Okay, di magpatawag ng special session ang presidente. Ang purpose ng special session, may emergency batas na kailangan ilusot. Okay, yung mga unfinished na mga batas, yun ang bills, yun ang pag-usapan. Pero pag session ng Senado, pwede niya nang pag-usapan ng impeachment. Wala nang nagbabawal doon. O, di ganon, di ba? Bakit kasi kinakailangan magkaroon na ng pre-trial? Ay bakit kailangan na magkaroon ng trial? Kasi kakapusin eh. Ang sabi ng mga experts, legal experts, kapag sa June 2 pa sisimulan, marami pa yung mga gagawin bago magsimula ang trial. Ngayon, kung June 2 sisimulan, magpapasumpa ng mga prosecutors, ha? Mag-aayos ng rules ng Senado tungkol sa impeachment, kung may mga amendments. Ang mangyayari dyan, hindi matatapos bago mag-June 30. Ang sabi ng mga legal experts, hindi pwede Na ang impeachment trial ay lumipat pa, umabot pa sa susunod na kongreso na 20th Congress, ayon sa ibang legal experts. Ang tama daw talaga, tapusin sa 19th Congress. Kaya ang 19th Congress matatapos sa June 30. Kaya ang sabi nila, dapat talaga mag-special session na. Kasi pag nag-special session ng mga Marso, Abril, Mayo, tapos yung hindi matapos, June na gawin, pagka nag-special session, matatapos bago mag-June 30. Pero pag hindi nag-special session, sa June 2 pa magsisimula, hindi matatapos. Kapag
You are lying! Come again, sir? You are lying!